May kilala ba kayong aso na sobrang alala sa mga bata? Kasi itong aso na kapitbahay namin, pag dumaan na yung bata na papuntang ilog, sinusundan talaga niya. Kasi alam niya siguro na madulas yung bato sa ilog. Kaya palagi siyang nakasunod doon sa bata. Kahit niloloko siya ng bata at pinalalayo yung aso, andun pa rin siyang nakabuntot doon sa bata. Pa ito kasing aso, sobrang alala sa mga bata. Gusto makikipaglaro sa mga bata. At alam na alam niya na baka malunod yung bata, andyan siya. Marunong din mag-swim tong aso na to. Kaya minsan hindi kami nag-aalala na pumunta yung bata kasi palaging nakabuntot yung aso sa kanya. Tapos pag natapos naligo yung bata, tsaka lang siya lumalayo. Kahit niloloko siya ng aso at tinataboy, andyan pa rin yung aso na palaging nakabuntot sa kanya. Bumabalik, binabalik-balikan pa rin siya. Itong bata, para lumayo yung aso, nagtatapon siya ng bato para makalangoy siya ng malaya. Pero bumabalik pa din yung aso ng mabilis kasi alam niyang bata yung naliligo. Tapos, pag alam niya na tapos na yung bata, tsaka lang niya lulubayan yung bata. Kaya dapat igalang din natin yung mga aso na mga alaga natin kasi they are more than friends. Siya lang yung aso na nakita ko din na sobrang alala sa mga bata. Hindi tulad ng ibang aso na parang wala lang, nakikipaglaro lang pero hindi to the point na babantayan niya yung bata pag naligo sa ilog. Minsan kasi kami pumupunta dito sa farm. Pag dumadating kami dito, andyan yung aso na tumatakbo, nakikisalubong, at palagi niyang binabantayan yung bata. Yung bata yung palagi niyang inaano kasi dumadaan kami dyan sa ilog pag pumunta kami dito sa kubo namin. At yung bata, gusto niya rin kalaro yung aso. Kaya gustong-gusto din siya ng aso. Kaya dapat natin alagaan yung mga aso natin. Kasi Para din silang mga tao.
Na!
Ayan, natapos na maligo yung bata. Kaya nagdala lang siya ng aso at nakipagtalo sa pupo ng bata. Alam na alam niya para lang magbantay sa mga bata. Kaya sobrang saludo ako sa aso na ito. Kahit aso sila, may puso din sila na may pag-alala sa mga bata na naliligo sa mga ilog.
Ranger.
Kay, ngayam aro nga ipon na? Kay.
Please do like and subscribe this video kung nagustuhan niyo ito. Thank you. Thanks for watching.